Inaresto sa Bacolod City ang isang lalaking paulit-ulit umanong gumahasa sa sarili niyang anak. Inamin ng suspect na dalawang beses niyang ginalaw ang biktima. Makibalita tayo kay Erwin Nicavera ng G M A Bacolod.
Inaresto ng mga tauhan ng Criminal Investigation and Detection Group o C I D G Negros Occidental sa kanyang tinutuluyang bahay sa Barangay Tangub, Bacolod City ang isang lalaking apatnapu't limang taong gulang. Nahaharap siya sa kasong eleven counts of rape dahil sa panggagahasa umano nito sa kanyang minor de edad na anak mula pa noong twenty thirteen. Ayon sa pulisya, noong isang taon din nakakuha ng pagkakataon ng biktima na magsumbong sa kanyang ina tungkol sa ginawa umano ng kanyang ama. Nasampahan na rin ng reklamo ang suspect noong isang taon, pero nitong buwan lang lumabas ang warrant of arrest para sa kanya. Base naman sa medical legal examination sa biktima, positibong nagahasa ito.
Bali, ang biktima niya nito, bali anak niya. Nang pagsabihan namin siya na mayroon siyang warrant, kaagad naman siyang uh, si, nakipag-coordinate naman siya.
Inamin ng suspect ang akusasyon sa kanya, pero iginiit niyang dalawang beses lang daw niyang hinalay ang kanyang anak. Pinagsisisihan naman daw niya ito.
Tabuan lang lang daw na, na trip ko lang ina nga kwan, na bagay nahimo kung hindi ko dapat nahimo.
Nasa pangangalaga na ng kanyang pamilya ang biktima. Nakakulong naman sa Negros Occidental District Jail ang kanyang ama. Erwin Nicavera, Nagbabalita, Pilipinas.